Kabilang siya sa grupo ng cleaners ng hapong iyon. Kaya pagkatapos ng klase hindi agad siya nakauwi. Tumulong siya sa apat na kasamahan sa paglilinis ng silid. Ang dalawang lalaking nagbunot ng sahig at nagtapon ng basura. Sila ng tatlong babae ang nag-apply ng floor wax, nagwalis, naglinis ng blackboard at naglagay ng bagong bulaklak sa florera. Pumitas sila ng mga kamya at gumamela sa harapan ng school building. Mag-aalas sais na nang sama-sama silang umalis. Sa may gate nagulat pa siya nang matagpuang nakaabang si Braylon. Ikaw yata ang inaabangan. Nanunudyong bulong ng kasama niyang kaklaseng babae. Huwag mo kong iiwan, bulong din niya. Paano yan? E Del Pilar ka, ako'y pamabini. Di hintayin mo munang mauna akong makasakay sa tricycle bago ka sumakay. Sumalubong sa kanila si Braylon. Tapos na kayo, Molly? Tanong nito na ang tinutukoy ang paglilinis nila. Kita mo na ngang pauwi na eh. Pasupladang tugon niya. Natigilan si Braylon. Napapahiyang tumingin sa kaklase kasabay niya. Ika ko lang, medyo gabi na. Kung sabayan na kaya kita pauwi. Tutal naman mararaanan muna ng sa inyo bago sa amin. Huwag na lang. May kasama naman ako eh. Si Lani. May humintong tricycle sa tapat nila. May sakay na iyong isang babae sa loob. Mabini, alok ng driver. Napatingin kay Molly ang kasama niya. Nagtatalo ang loob sa kagustuhang sumakay na at samahan pa siya. Sige na, sabi niya nang mahulaan ang problema ng kasama. Ako na lang ang mag-aabang ng Padel Pilar. Sumakay na ng tricycle ang kaklase niya. See you, anito. Bye, Braylon. Bye. Naiwan silang walang imikan ni Braylon. E ginala ni Molly ang tingin. Dumidilim na nga at sila na lamang naroon. Nakasakay na rin ang iba pa niyang kasamahan kanina. Naisip niyang anumang kasiphayuan ang maisipang gawin ni Braylon ay ito ang magandang sitwasyon para gawin niyon. Pero hindi naman gayon ang pagkakakilala niya rito. Ipinanatag niya ang loob at itinungo ng tingin sa mga nagdaraang tricycle. Huminto sa tapat nila ang tricycle na may nag-iisang pasaherong sakay. Pasaan kayo? Tanong ng driver. Del Pilar ho ako, sabi niya. Gusto niyang malaman ng driver na wala siyang pakialam kay Braylon. Idaan muna natin sa Burgos ang pasahero ko, anang driver. Sumakay siya sa loob ng tricycle nang ni hindi tinatapunan ng tingin si Braylon. Nakita niyang umangkas ito sa likuran ng driver. Ibinaba muna ng driver sa Burgos ang unang pasahero. Saka lamang lumiko patungong Del Pilar. Ipinara niya sa gate nila. Nang huminto sa tapat niyon, ang tricycle ay bumaba siya at binuksan ang bag para kunin ang pitaka. Huwag na, ani Braylon na bumaba na rin buhat sa likuran ng tricycle. Ako na. Kumuha pa rin siya ng pambayad at binigay sa driver. Bantulot ang matanda na abutin iyon. Sige na ho. Pamimilit niya. Hindi ko naman siya kaya ano-ano para ibayad ako. Tinanggap ng driver ang bayad niya. Tumalikod siya tumungo sa gate. Naiwang natitigilan si Braylon.
Umakto si Braylon bilang nobyo niya talaga. Naisip niya habang nakahiga ng gabing iyon. Gusto siyang ihatid. Gusto siyang ipagbayad ng pamasahe. Gusto siyang alalahanin. Pero lahat ng iyon ay tinanggi niya kahit labag sa kalooban. Hindi kasi niya matanggap na parang ginipit lamang siya nito, kaya sila naging magnobyo. Ang sarap sana kung nangyari iyon sa formal na kaparaanan. Matitikman ni Braylon kung paano naman siya mag-alala, kung paano naman siya magmahal. Kasi dinaan pa nito sa pag-gimmick-gimmick. And speaking of gimmick, nasaan na nga kaya ang bracelet na yun? Pagmumura ng isip niya. Nabasa mo nang nakasulat sa bulletin board? Excited na tanong ni Maricar kinabukasan. Hindi pa ang sabi niya. Ano ba yun? Magkakaroon ng Valentine's Ball dito sa school. Mula freshmen hanggang seniors, pwede tayo. At pwedeng mag-imbita ng tagalabas. Makahulugang sabi ni Christine habang matamis ang pagkakangiti. Nahulaan agad ni Molly na ang nobyo na naman ang naisip nito. Ako hindi magdadala ng kapartner para pwede ako sa lahat. Now, sabihin mo'y wala ka lang talaga ikamong makukuha. Tudyo ni Christine. Mabuti pa nga si Molly eh, meron na. Ang makahulugang sabi ni Maricar. Sino? Pagmamaang-maangan niya. Sino pa? Di yung ehem mo? Hindi ko ehem yun. Panggagagad niya. Alam niya ang tinutukoy ni Maricar ay si Braylon. Pero ikaw, ehem na niya. At least iyon ang palagay niya. Kaya nga ipinamumukha ko sa kanya na ilusyon lang niya iyon. Kung ako sa'yo, makikisakay na lang ako. Wala pang hassle. Trip pa, di ba? Kumindat si Maricar kay Christine. Tumugon ng kindat ang natatawang babae. Saka hindi ko pa nga alam kung papayagan ako ni Mami. Saka kung a-attend ako, tiyak hindi yung gano'n sinasabi mo magiging kapareha ko. May date ka ba sa February thirteen, Kuya Rick? Wala. Sa February fourteen meron. Sige lang ang laro ni Rick ng computer, hindi siya tinitingnan. Nasa sala sila ng kanilang bahay at nakikikomputers ang kinakapatid dahil may diferensya di umano ang T V sa bahay nito. Ricky talaga ang pangalan ni Rick, pero nakasanayan nilang tawagin ng ganun. Ang kuya ay dahil inaanak ito sa binyag ng mami niya. Parang magkapatid na silang magturingan ng eighteen-year-old na binata. Kapitbahay lamang niya ito. Ito ang napili niyang imbitahin dahil gwapo ito at pwede silang mapagkamalang magnobyo. May Valentine's party kami sa school sa February thirteen eh. Pagpapasakalya niya. Oh, gusto kong umattend kaya lang baka hindi ako payagan ni Mami. Ngayon, alam ko namang malakas ka ron. Kung malalaman niya ikaw ang kasama ko, tiyak na isang sabi lang natin, papayag na yun. Ano naman ang mapapala ko ron bukod sa pagtsatsaperon sa'yo? Ibi-blow out kita sa Sunday, sa Mickey's. Isa iyong sikat na kainan sa commercial center sa Cabanatuan. Shoot, ani Rick na napangiti. There's one more thing, Kuya Rick. Ano yun? Kapag naroon na tayo, hindi kita tatawagin, Kuya. Saka hindi mo ipagsasabing magkinakapatid tayo. In short, palalabasin nating manliligaw ka. May gusto kang pagselosin, ha? Noon lang tumingin sa kanya ang binata. Makahulugang ngumiti. Sort of. Nakangiti rin tugon niya. That will cost you an additional take-home order. Shoot!
Pumapasok pa lamang sa library si Braylon ay naispatan na niya. Alauna pa lamang noon at hinihintay niya ang barkada kaya nagbasa-basa muna siya. one thirty ang simula ng klase nila sa hapon. Iginala ang tingin ni Braylon sa mga nasa library at bumahid ang tuwa sa mukha nito nang makita siya. Ibinalik niya ang tingin sa binabasang libro nang makitang papalapit si Braylon. Pwedeng makiupo. Saglit lang siya nagtaas ng tingin at ibinalik sa pansin sa libro. Hindi naman akin yan eh, sabi niya. Naupo si Braylon. Inilapag ang mga gamit sa ibabaw ng mesa pero kinuha ang isang libro at binuksan sa harapan. Ilang saglit na wala silang imikan. Pakiramdam na niya walang totoong napagbabasa sa kanila nang aralin kundi nagpapakiramdaman silang pareho. Molly, tumingin siya sa katapat. Alam mo na ba yung tungkol sa gaganaping Valentine's Ball dito? Tumango siya. I've been thinking, gusto mo akong kunin kapareha ganun? Yes, may nauna na sa'yo. Napamaang si Braylon. Hindi mo kilala dahil hindi taga rito. But, alam ko ang iniisip mo na dahil palagay mo'y mag-on na tayo, dapat ay ikaw ang samahan ko. Bahagya tila alanganing napatango si Braylon. Well, let me tell you this, Mister Braylon Pascual. Ikaw lang ang nagpapalagay na nobya mo na ako. For me, it's very absurd. And you are absurd. Tigalgal na tigalgal ang titig sa kanya ni Braylon. Kapag naman hindi mo pa nakuha ang ibig kong sabihin sa pagkuha ng ibang kapareha, talaga na lang na napakabobo mo. Kumiriring ang bell sa ibabaw ng counter. Pagtingin niya ay sumisenyas ang librarian na huwag siyang maingay. Napahiyang dinampot niya ang gamit at padarag na iniwan sa pagkakatigalgal si Braylon. Dalawang araw nang absent si Richie Lynn. May sakit daw, sabi ni Maricar nang tanungin niya. Nagpasabi yung sister niya sa advisor natin. Anong sakit? Trangkaso yata. Dalawin natin mamaya. Kayo eh. Hindi siya makaka-attend sa Valentine's party kapag di siya nagpagaling, sabi ni Christine. Itinatali nito ang sintas ng puting rubber shoe na gamit nila sa P E. Nasa gymnasium sila noon. Ikaw, Molly, pinayagan naman ng mami mo, si Maricar. Oo, sinong kapareho mo? You'll see. Hindi si Braylon. You'll see, makahulugang sabi niya. At tumakbo na patungo sa linyang kinabibilangan niya. Ano bang sakit mo? Tanong niya habang ipinapatong ang supot na dalang pasalubong sa mesetang katabi ng kama ni Richie. Ewan ko ba? Iwas tumingin sabi nito. Basta para akong nanghihinang lagi. Saka wala akong ganang kumain. Eh manghihina ka nga. Hindi mo mabalak pumunta sa Valentine's party natin, si Christine. Hindi ko sigurado kung kaya ko na. Pambihira, di hindi tayo kumpleto, si Maricar. Dinalhan ka namin ng oranges, sabi niya. Mainam yung juices and fresh fruits sa'yo. Natitigilang napatingin sa kanya si Richie Lynn. Ilang saglit pa silang nagkwentuhan at gusto nang magpaalam nina Maricar. Nagdahilan sila ng imbitahan ng ina ni Richie Lynn na doon na maghapunan. Sige, sabi ni Molly nang patungo na sila sa pinto para umalis. Pwede ka bang paiwan ng kahit ilang minuto?
Takang natigilan siya. May sasabihin lang ako. Uy, may sekreto sila. Tudyo ni Maricar. Tayo na, Christine. Bukas sabihin mo sa amin kung ano ha. Nakangiting sabi ni Christine kay Molly. Sige, mauna na kayo, sabi niya. Tumabi siya sa kama nang wala na ang dalawa. Naupo siya sa gilid at nginitian si Richelyn. Ano ba yun? Sabi niya. Pwede ba magkasakit ang isang tao dahil sa guilt? Nabigla siya at nagtaka sa sinabi ng kaibigan. Bakit? Natatawang sabi niya. Saglit na nag-isip si Richelyn pagkuway umiling. Wala, ang sabi. Kalimutan mo nang sinabi ko. Kumusta nga pala? Mabuti. Naghahanda para sa Valentine's party. Natahi na ang isusuot ko eh. Si Braylon ang partner mo. Hindi, kinakapatid ko. Kapitbahay namin. Bakit hindi siya? At bakit naman siya? Kasi akala ko ba mag-on na kayo? Sa kanya lang yun. Palagay lang niya. Dahil hindi mo maiproduce ang bracelet. Tumango siya. Nag-iisip nga ako kung saan nabibili yun eh. Nang matigil na ang kalokohan niya, kumukulimlim ang mukha niya. Hindi ka happy? Namumroblema ka dahil sa pagkawala niyon. Hindi ko lang nagugustuhan na pinupwersa sa isang sitwasyon. Tumagilid ng higa si Richelyn. Inaantok ka na.